Lahat tayo ay may bokasyon sa buhay at tinatawag tayo ng Diyos para dito. Inihahanda niya ang daan at landas na nararapat nating tahakin. Ngunit ito'y matutupad lamang kung sasang-ayon ang ating kalooban dito. Dumarating ito sa tamang panahon sa bawat isa sa atin. At siyempre, naranasan din ito ni Padre Pio. Ngayong araw, ang tampok uh, ngayon sa ating pagtatanghal ngayon ay ang yugto sa buhay ng batang si Francesco Forgione, ang binyagang pangalan ni Padre Pio. At ito ang araw kung kailan kumatok sa puso niya ang pagtawag ng Diyos para sa relihiyosong bokasyon. Alamin kung paano naganap ito at kung sino ang nagtanim ng binhi sa isipan niya upang nasahin niya ang maging isang praileng Capuchino. Manatiling nakatutok at huwag bibitiw. Noong taglagas isang taon, pinahintulutan nina Gracio at Mama Pepa na kunin ng mga kapatid na babae ni Francesco ang pagpapastol mula sa kanya upang mas marami siyang oras na magugugol sa paaralan. Hinati niya ang kanyang oras sa pagitan ng mga bukid at ng paaralan. Dadalhin niya ang kanyang mga gawain sa paaralan sa bukid, magsasanay sa pagsusulat o nagsasanay ng kanyang aritmetika ng nakatalikod sa lumang puno ng olmo or elm tree na gustong-gusto niya. At sa tuwing mailalaan niya ang ilang sandali, nagdarasal siya sa harap ng isa sa maraming kahoy na krus na itinayo niya sa paligid ng bukid. Medyo tumangkad na siya, medyo naging matalas ang isip, at medyo may tiwala na sa kanyang uh, sarili. Isang mainit na araw ng Setyembre habang si Francesco ay nakasandal sa puno ng uh, olmo, nagsasanay sa pagsusulat, natanaw niya ang isang madilim na figura na lumiko sa kalsada patungo sa Pietrelcina. Habang papalapit ang figura, nakita ni Francesco na may suot siyang relihiyosong abito. Isang praile, sabik niyang sabi. Hinahagis ang kanyang libro sa na pagsusulat sa damuhan, ang bata ay tumalon sa kanyang mga paa at sumugod sa dumadalistis na parang pababa patungo sa kalsada. Nakita ng kanyang mga tupa ang paggalaw ng bata at likas na sumunod sa kanya. Kamusta po kapatid? Tawag ni Francesco na humihingal habang papalapit. Ang kapayapaan ay sumaiyo, bata. Bati ng lalaki sa kanya na tinapik ang isang malawak na sombrero gamit ang kanyang libreng kamay. Ang isa ay humahawak sa isang tungkod.
Siya ay mukhang nasa edad na sa kalagitnaan ng dalawampu o tinatawag nating mid-twenties sa Ingles at uh, may pagkamorenong kutis at isang maayos na itim na balbas. Franciscano po kayo? Tanong ni Francesco. Napansin ang kayumangging abito ng lalaki. Oo, sa isang paraan, sabi ng lalaki. Ako ay isang Capuchinong praile. Ang pangalan ko ay kapatid na Camillo or Brother Camillo. At masasabi ko kung ano ang ginagawa mo. Paun paumanhin po, nagtatakang tanong ni Francesco. Ikaw ay isang pastol. Paano po niyo nalaman niyon? Napapalibutan ka kasi ng mga tupa, bata. Malapad ng ngiti na sabi ni kapatid Camillo sa kanya. Hindi napansin ni Francesco ang kanyang mga tupa na sumusunod sa kanya pababa sa kalsada na ngayon ay nagkukumpulan sa kanyang likuran. Ah, opo naman, ang pangalan ko ay Francesco Forgione. Inaalagaan ko ang kawan ng aking pamilya kapag wala po ako sa paaralan. Francesco, yan ay isang napakagandang pangalan, isang napaka-Fransiskanong pangalan. Saya, sabihin mo sa akin, Francesco Forgione, sasamahan mo ba ako patungo sa Pietrelcina? Siyempre naman, isa po itong mga karangalan, sagot ni Francesco. Lumakad si Francesco kasama si kapatid na Camillo sa kalsada pabalik sa Pietrelcina. Ang tupa ay maabong sumusunod. Nag-usap si uh, kapatid na Camillo at Francesco sa daan. Tila naglakbay si kapatid na Camillo sa Pietrelcina upang humingi ng limos para sa kanyang uh, maliit na monasteryo. Siya ay isang makisig na tao, simple at mapagkumbaba na may masayang disposisyon. Tinanong ni Francesco ang lalaki ng samot-saring tanong tungkol sa buhay ng isang praile. Ilang beses siyang nagdarasal sa isang araw. Gaano katagal siya nag-aaral para maging isang Capuchino? Ilang kapatid na praile ang nasa kanyang monasteryo? Lahat ba ng Capuchino ay may balbas na kasing kisig na sa kanya? So, iyan ang mga tanong ni, ng mausisang si Francesco. Ikaw ay isang matalino at mausisang bata, sabi ni kapatid na Camillo. At malinaw na mahal na mahal mo ang Diyos. Naisip mo ba ang isang relihiyosong bokasyon? Ako? Isang bokasyon? Pero bata pa lang po ako. Medyo bata ka pa, ngunit marami sa mga kapatid sa aming monasteryo ang unang nag-isip ng relihiyosong buhay sa iyong edad.
At alalahanin ang sinabi ng Diyos kay Jeremias na propeta, "Bago kita inanyuan sa sinapupunan, pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa." Jeremias, Kapitulo isa, verso lima. Nahihiyang tumingin sa lupa si Francesco. Kung ako ay tapat, naisip ko ang isang bokasyon. Ngunit sa palagay ko ay hindi ako karapat-dapat. Ako ay isang makasalanan at nakikipaglaban pa rin ako sa maraming pagkakamali. Makasalanan ka, ha? Bueno, hayaan mong tanggapin kita sa lahi ng sangkatauhan. Ano ang sinasabi ng ating Panginoon? Hindi ang malusog ang nangangailangan ng doktor, kundi ang may sakit. Napangiti si Francesco. Sa palagay ko ay tama po kayo. Tumawa si kapatid na Camillo at tingnan mo ako. Hiniling ko lamang sa iyo na sumama ka sa akin sa Pietrelcina at narito tayo, kinakausap na kita sa relihiyosong buhay. Paumanhin sa aking pagiging direkta sa, sa usapin ito. Ayos lang po kapatid, gusto kong mag-isip tungkol dito. Kung magkakagayon ay iingatan kita sa aking mga panalangin ayon sa iyong nauunawaan. Tandaan, Francesco, mahal ka ng Diyos kung ano ka man. Ngunit mahal ka niya para iwan ka niya ng ganyan. Kumindat at uh, nakangiting dagdag ng praile. May pakiramdam ako na may malalaking plano siya para sa iyo. Nang malapit na sila sa labas ng bayan, itinaas ni kapatid na Camillo ang kanyang sombrero at sinabing, "Magandang araw sa iyo, Francesco Forgione. Salamat sa iyong pagsama sa akin. Sana magkita ulit tayo balang araw. Gantimpalaan ka nawa ng Diyos." At sa gayon, pumasok ang praile sa bayan. Naiwan si Francesco na mag-isa kasama ang kanyang mga tupa. Ang bata ay tumalikod at tumakbo pabalik sa parang. Ang nalilitong tupa ay tumatakbo din sa likuran niya. Pakiramdam niya ay puno siya ng buhay habang siya ay tumatakbo at bumagsak sa damuhan. Nakahandusay sa kanyang likod at nakatingin sa bughaw na langit. Ang puso ni Francesco ay umaapaw sa kaligayahan. Kagalakan ang mismong lumabas sa kanyang ilong.
At yan ang ating istorya ngayong araw kung saan natagpuan ng batang si Francesco Forgione ang kanyang bokasyon. At uh, ano kaya ang iisipin ng uh, praileng iyon na nakatagpo niya kung malalaman niya na ang batang ito ay magiging isang malaki at banal na santo. At yan siyempre nakabatay sa ating uh, pagsang-ayon sa kalooban ng Diyos at tuparin ang pagtawag niya. Lahat tayo ay may bokasyon, may bokasyon para maging isang doktor, isang may bahay, isang uh, uh, arkitekto, isang uh, kung ano mang uh, ating ginagawa sa ating buhay, tayo ay inililihis ng Diyos patungo sa tamang daan. At naway kayo ng mga tagapanood ay sinunod ninyo ang pagtawag na ito ng Panginoon. At nakita niyo naman ang uh, natinugunan ni Padre Pio ito at sa kalaunan ay naging isang malaki at banal na santo. At dito po tayo magwawakas at sana po ay naibigan po ninyo ang nagiging serye na po natin ng kabataan ni Padre Pio. At uh, para sa inyo na di pa nakapagsusubscribe, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon. Pindutin lang ang subscribe button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta at donante na tinatawag na mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio. Sa kasamaang palad ay wala na po kaming website at kami po ay humahanap ng bagong uh, uh, web uh, designer na mag-design uh, po ng aming bagong website. Baka meron po kayong kakilala, ipagbigay po alam niyo, niyo po sa amin at baka maaring matulungan niya po kami. At sa at mabalik po tayo sa mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio. Pag kayo po ay lumahok dito, mapapakinabangan po ninyo ang uh, buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang po sa bansang Pransya. At ito po ay naaayon sa halaga ng inyong mga donasyon kada buwan. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At ang pagbibigay po ng donasyon ay pinaparaan po namin sa pamamagitan ng GCash, sa bank transfer po sa aming account sa B D O. At uh, gaya na nabanggit ko, kung nais po ninyo kaming tulungan, makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng email at doon na po natin uh, uh, pagdiskusyonan ang mga detalye. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa programang ito at sa patuloy na panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.